Hello guys, good morning. Lakas-lakas po ng ulan, halos magdamag. Ayan po. Ang dilim ng panahon. Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Travelangels Vlog. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. Saka pakibilol na lang po para updated kayo sa aking mga video. Guys, ito po. Malakas po ang ulan, halos magdamag po. Wala naman pong bagyo eh. Pero maulan po talaga. Ayan guys, so, ang langit. Si maghapon na naman tong ano. Walang... Maghapon na naman tong ulan na to guys. Ayan. Maaga pa kasi kaya ano, kukunti pa lang ang sasakyan, pati mga tao, pati yung mga pasahero. Kaya ito, maulan talaga. Magdamag eh. Buti ka mo ano. Kaya ito, nagtsinilas na lang ako. Tapos nag-short. Kung magpapantalon, wala. Basa talaga. Sipag ni ate, kahit maulan.
Ay, basa pa ito na kita na tadi kita ulan.
Ah?
Tadi kita na kita umulan kaso basa ito.
Eh, lalo sa do, basa.
Tadi kita puro ya.
Sipag talaga nitong ano na to, na street sweeper. Kahit pareho.
Alalod ko ha.
Basa.
Tadi kita ah, tadi aku ulan. Ako sa bansa.
Punasan. <laughs> Yan si ate. Oh. Dito kami nagtatambay ni ate pag ano na. Yung matagal-tagal pas.
Reels. Oh, tapos ako na nako ko.
Sa sa di man kauda reels sa to in-address niya sa Pinas.
Oh.
Kuma na, agko na ya naka forty forty dollars na ya.
<laughs> Oh, pirang-pirang bulan man na to. Sakit man amo sa nakiton.
Kuha sana nakatulong ay dalawang semana pa sa naya namumonetize.
Mm.
Agko na ya tulos ko ah, narabay ako maka one hundred dollars akong ano masahod niya yan.
Mm.
Pero pinasok ko niya eh, na dress.
Eh, pa saan mo sari iya?
Sa di makaw. So, oo, so, bunso na, so bunso na mo.
Sadi ya makaw. Ya ta ya tao no pwede arog ka.
Pwede. Pero Pilipinas ay address mo. Ngamin sa kuwa mo. Ang sipag nito. Oh. Pati kalsada, winawalisan. Mahirap din magganyan natin, no?
Eh, okay sana yan.
Pero, mahal ang sahod nito.
Mas masakit nga ni mas masakit nga ni so, mga nag-aawan-awan san ah, sa mga sa parkaan takin dawa lang init sani ka naka pero anaro ka diyang taga walis-walis pag nawalisan mo na oh Akadawa mainit sige agi-agi mo pwede kang sumirong san ang kawoy-kawoy pero anas mo lumapit bayad san ang nag-aawan sabi niya ka parkaan ah man pag-awan niya nakapayong sanayan ah Aga nga ang na
Ah, o sa kuwa, san, sa park? Oo. Mga Pilipinong kuwa, sa mga nagtatabas ka na kahoy.
ay anak tatabas kuwa ma, ma, mara, mas marayan maray man kuno yan.
Sa gardener, oo.
Mm, maray kuno sabi baga bagay sanay-sanayan man so ako man nagsasabi sa barkada ko anin araw ka nagsasabi maray man
Ang lakas talaga ng ulan, no?
mas mas pinakaiyan ana sa salogi ka kana kasino so so sige dawa tapos na sige papunas-punas mo amo yan dan paingalo sabi ko four person dati dawa tapos na dapat lumabot yung harong mo
Oo. Dapay ngalo. Good morning, sister. Hindi ako narungog. Kuha yan eh.
Pilipina yan ay araw kaya sabi ko tabi nga ni Mak pero magana awak niya oh.
Hindi. Indonesian nanti. Mabait na mo. Why cleaneran sa to sa to building na mo.
Mm.
Ayan guys, ang sipag ng ano, ng street sweeper. Pati kalsada winawalisan. Si ma'am di pa nagad nagluluog.
Taon sabi mo ko ada eskwela ada ag trabaho.
Hindi, ano na eh.
Ako na ya trabaho.
Di pa, di nga ni nagluluog pag abot ni Ragalin sa Tena.
Mm.
Hindi pa yan nagluluog eh. Di pa siguro tapos ano walib niya.
<laughs>
Pero minsan.
Patal ka. At ah.
Tapos si Bunso, grabe ubo.
Ako amuyan, ana. Kuto daw ako sa Hong Kong, ako kin trabaho ko sa sana stay, stay in, tapos pero mga nakabantay, di ako magtagal. Ang pinakaabo ko talaga. Kaya minsan ako confused lugod ako kinuno da, susunod kong da, da katahimikan yan ako pirming nag tatapak sa kalayo.
Ana ako ah.
Pero kinso, uda iya, mapasunod kong maayo sana nga amin So di ako na iyanak, so di ako na ilang.
Oo, oh, at trabaho mo. Problema kaya pag unuton nga rin ako eh. Oh, pag saan, di ka makakilos ng...
Pagsabot ko ka, pagpaparasil nga ni ka. Pero ako ko na ginamo sa Hong Kong, nag six years ako sa to. Nga, ato, stay in, is, uda iya trabaho sa babae, sa lalaki amo agko trabaho.
Oh,
Tapos, kaya lang adtong man, ana, girgiya po nan, saan sanayan, loob ka kwarto niya, nakasarado. Luluwas na yan, kinagko, kukuon sa luwas sa, kin migalin man at babakalo na kakaunon, pag bumakalan sa kakaunon, pag akyat kan, sa tuno naman ang kwarto, saan saan ang computer nakatutok?
baka ano. O, ayan te, yung ano, yung puti.
O, agko na ah. Amo, magbakal kita. O si Ramad to.
Sarap yun.
So, bubutan sa peanut butter?
Oo.
O si Ramad to na. O, ay, baka ang punas nini umula.
Anong oras na ba?
Alas disisinto ka sana.
<laughs>
Ito. Bubutan na to sa uwak.
Masarap yun eh.
Rice, rice, rice cake na to. Sa sinasabi ka, ay ano, noodles rice cake.
Gusto.
Ah, eh, basta ganun na, white rice na ano. Parang yung to.
Talaki ng payong mo ah.
Payo nga di sa di, ah, amo ko.
Tapos, ito payong din to ni Amo eh. Kay baluktot na tong da.
Kaya ka rin.
Ayan guys, ang lakas ng ulan na.
Dahil kay eskwela?
Ayan ang tubig oh.
Ha? Dahil kay eskwela?
Salita namin guys, Bicol.
Ah. Oo. Pag kinuko ka mo sa balon mo na.
<laughs>
<laughs> Dinadaya mo na, na, na naman ninyo ko. Daman eskwela, di balon.
Siyempre, araw-araw naman eh.
Kaya raw, di, kung naglalasang katukin no ko na, di pa man, di pa man
Ayan guys, oh, yung Maya oh.
abot subir, kinuko na sa balon.
Ayan oh. Nanghihingi ng pagkain yan. Hello! Good morning! Ayun, naman na siya. Bibili kami ngayon guys dito sa ano, ng rice, ano, rice noodle stick. Ang kulay puti.
Ay, ate, one pa niya.
一樣㗎，一樣㗎。
Mayroon isang ano, yung may green green. No. The other one.
啊，呢個呢個一樣㗎，
No, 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 may I see.
Yatyong ah. Simsima.
得意啊，
Oh.
Before they have uh, shrimp, shrimp. The other one. Ay.
一樣㗎，嗯，一樣
Oh, yatyong ah.
Wala yung ano, wala yung...
㗎，要唔要？
Wala pa siguro ate.
哦，我要嗰啲啊，嗰啲咪得。
Oh,
我
okay na.
OK 啊。
Mm.
有時我一行就咩關我
Okay, okay.
Kitchen na ayat ko ah.
Oh, oh, little bit.
嗰啲
Okay.
Magkano yan ate?
得意，
Sapyi?
要唔要？
Bibili rin ako niyan te. Ayan guys, so yung ano ng ano. Ang ganda ng ano, pagluto nila. Oh.
Barato ngayon. Barato. Hindi kaya.
Bibili rin ako.
So, binabakal kong sasabi ko mga shrimp, shrimp. What to? D C eight to.
Oh.
Pero mas masiramad to.
要唔要？
Tagod.
Yes, yes.
要，要，
Agod to. Agod to green onion.
Simsiwa.
謝謝。
Oh. And then pasang ah.
八三，
Ay, ay.
Agod to green onion.
呢個呢？
Agod shrimp na maliliit.
Unta ka.
要，啊？
Pasang lang. Pasang.
八三，嚟咗啦。
Ay, ay, ay. Okay lang.
Pasang ka.
Pasang kaya bagaya.
Mm.
Ayan guys, nakabili na kami ni ate ng ano, kakain muna kami doon habang okay, say. Ayan, ang itlog na nilaga.
Ba't wala silang ganun?
Guys, malapit na ako dito sa bahay.
Kakain muna kami ni ate.
Sa building pala nila amo. Yan, ang lakas talaga ng ulan, no? Mahangin pa. Wala nang bagyo pero ano na pa, matag-ulan na siguro talaga. Wala sigurong pasok ngayon kasi maulan eh. Andiyan na naman yung makulit na alaga ako. Ayan guys, oh, dito na yung lobby. Wala yung sasakyan nila amo dito sa labas. Dito ako. Ayan si security makulit, yung Pilipino.